Hello mga kalagpat. Good morning, good morning mga kalagpat. Kape tayo mga kalagpat. Bali, magkwentuhan naman tayo ng mga buhay-buhay natin mga kalagpat. <clears throat> Kape na kayo mga kalagpat. Lagyan natin asukal konti. 3 in 1 to mga kalagpat. Pero konti lang lagay ko nga asukal para medyo malasa-lasa konti. <clears throat> Pero matamis na to mga kalagpat kung nilagyan. Ang atin naman ano mga kalagpat. Tungkol pala sa ulit sa buhay guard. Yan ang mga ginagawa ng mga security mga kalagpat pag lalo umaga o hapon mag ano, kape-kape. Kape talaga sa mga guard house nila. Kwento tayo mga kalagpat sa narinig ko dati sa mga iba kong mga kasamahan o mga kasamahan ko mga security. Ang iba parang susuko na sa trabaho nila kasi ang buhay security daw parang walang ano, ewan ko, totoo sa paniniwala nila siguro na tagal na talaga security, wala naman ano. Pero ako mga kalagpat, ano, sa totoo lang, 2004 ako nagsimula. Tapos ngayon, anong ang taon na ngayon, 2024, ilang taon na rin ako mga security mga kalagpat. Ay wala talaga mga kalagpat, yun lang talaga yung tanging paraan natin na yung trabaho natin, trabaho ko. <clears throat> Kasi ang factory naman ako noon, kaso lang sa Bulacan, kaso lang nang na-finish contract ako, kaibigan ko doon yung isang YC sa Bulacan na trabahuan ko. Pagkatapos ng kontrata ko mga 2 taon, <clears throat> hindi ako na regular sa ano yun, doon sa may Heritage, sa may ano, sa may ano tawag nito, Canyon Woods. <clears throat> Pero ang mano ko lang mga ano, mga bro, mga buddy dyan, po ako security, huwag tayo susuko, ay huwag tayo magpababa ng moral sa atin. Yun trabaho natin. At kung nagtanda na tayo dyan, nagtagal na tayo dyan, ay salamat, at least marami pa rin ang nagtitiwala sa atin na gusto tayo kukunin. Huwag mo isipin na pagod na, ano, part na ng trabaho natin kahit anong klaseng trabaho.
Kapagod talaga tayo, suko at marangal ang trabaho natin. Hindi lang tayo magawa ng mga kalukuhan sa duty natin. Duty first. Hindi tayo magpadala-dala kung ano-ano yung mga ano dyan, mga basta marami mga temptasyon din sa security, lalo na sa mga construction site, mga budiga, mga establishment na ginapabantayan na may mga gamit ng mga malahalin dyan o mga ano-ano, basta yun ang mga temptasyon dyan ulit sa mga security daw talaga. Pag may na lang dyan loob mo dyan, marami dyan. Makalimutan mo na na ikaw pala, ikaw security ka. Makalimutan mo na kung magpapadala ka sa mga dalawa lang yung mag-engganyo sa'yo dyan. Ang mga matagal din, o mga may bisyo din, o may ano mga, basta hindi ko sabihin na hindi kasama sa security dyan. Yung mga trabante din nga iba. Marami na siguro na experience rin yan mga ka-security ko. Ako sa construction site ako dati, kahit ano-ano, medyo mapahamak pa nga yung buhay ko doon sa Tagaytay noon. Dahil hindi ko talaga nagbibigay ng ano, basta ako trabaho lang ako kahit anong mga mahal na mga materyales dyan ang ginano nila, nahuli ko pa ng iba eh. Kaya nag-abot pa kami doon sa kung saan saan na barangay. Okay, mahina nga. Hinaan mga kalagpat, mga ka-security ko dyan. Trabaho tayo hanggat sa kaya natin tumayo. Parang sundalo, pulis tayo, anong klaseng trabaho. Parang ganun din, marangal naman trabaho natin. At sabihin nila na tamad ang security dahil nakaupo lang, hindi lang ang nagasabi yan, hindi lang nila alam kung anong nararamdaman ng isang security pag nasa pisto na siya. Sa akin, sa katagal ko na security, mga sobra na ako mga nasa 24 years. Sa pag-security ko, iba-iba naman yung mga na-dutyhan ko. Mga iba nga, magaganda pa yung mga na-dutyhan ko rin. Pero ang tiwala nila at saka ginaano ko rin na trabaho-trabaho hanggat kaya ko nila. At saka kung mapinis ang agency namin yun, saka na kami aalis. Na wala kami sing <clears throat> Kaya huwag tayong maghinaan, mga kalods dyan, mga kabro. Ako, tagal ako ng agency. Ngayon, bali 9 years na ako na wala na ako agency dahil kinuha na ako ng boss ko. At pasalamat din ako, kinuha ko nila na bilang isang company guard, diretso na sa ila. Tinanggap ko na rin kahit malaking bagay sa akin yan. At ang may-ari ng agency, ano ko rin yan, kilala ko rin. Pero dahil malaking ano din at pasalamat din sila na may galing sa agency nila na kinuha ng isang kliyente bilang isang company guard. Di, ano, okay man sila, pumayag man sila. At pasalamat din ako dito dahil nakabus ako ng mga mabait. Sobra, mga bait nila. Kilala niyo naman siguro mga kalagpat kasi yung baso. Ayan. Yan mga kalagpat. At pamilya nila, pamilya Pacquiao, pamilya Amora, ang babait nila at saka ano sila dito, parang magkapatid lang kayo. At saka mga kabiruan, ganun. Ano sila. Kaya hindi katulad ng, di ba, marami naman tayong mga lods, mga bro na nadyutihan. Ang mga matagal na security, siguro alam niyo rin yan, marami na rin kayong na-experience sa iba-ibang mga pisto nyo. Pag nadyutihan nyo, anak ng ano, mayaman o anong klaseng ano dyan, hindi, bira mo sila, bira makita na makiano sa inyo, tapos nagbiruan sa inyo. Pero hindi naman lahat, marami naman mga mabait. Pero ako dami akong experience yan, hindi mo maano. Sa dami ko nang nadyutihan, abot ko na, ikot ko nang, naabot na ako ng Luzon, Baguio. Duty din ako doon, 6 years. Tapos Canyon Woods, Canyon Woods Batangas, Nasugbu, kita no, mga ano diyan, diyan din ako galing. Lima Hotel Batangas. Nakaano rin ako diyan. Duty din ako diyan. At dito sa Makati. Dami, dami na akong mga na-dutyhan, mga tulad mga factory na yung katulad ng gawaan ng mga busini, diyan din ako galing mga kalagpat. Kaya alam ko na rin yung mga kung ano mga sikot-sikot sa anong trabaho ng bilang saka sa trabahante kag sa mga security. Alam ko yung mga ano kasi sa dami ko nang nadutyhan. Presinit, dyan na, naka-duty din ako dyan.
Laguna, sa Science Park yun. Maganda din yung mga kalagpat. Kung may agency nyo na makuha, pasan kayo doon. Nababait din ang mga manager doon. Subdivision, Paranaque Beef Homes, dyan din ako. 2 years din ako dyan mga kalagpat. Diyan ang masabi ko sa inyo, grabe ang challenge dyan. Kung bago ka lang na security. O, matindi dyan. Basta, masubukan nyo kung anong trabaho dyan. Doble, triple yung mga pasensya. At saka talagang regulasyon talaga ng security kasi natrainingan naman natin yan. Pag trabaho-trabaho, kahit anong marinig natin, halos ida-down na tayo, okay lang yun. Part ng trabaho natin, kasama natin sa trabaho, expression natin yan sila. Yung sabi ko na pataasin lang natin ang unawa natin at saka pasensya bilang isang guard. At saka kahit hindi ka security o anong klaseng may trabaho sa iyo, opisina ka man, pulis ka man, sundalo, marine, o basta anong trabaho, o construction, ano dyan, mga lahat ng mga rangal mga trabaho. Basta may pakumbaba at unawa ka lang, marunong ka lang mag-ano, at wag tatagal at tatagal ka sa trabaho mo at lalo ipupuri ka pa na maraming nababaitan sa iyo. Kontra sa magpahari-hari ka dyan, piling amo ka dyan. Dami na ako naranasan yung mga kalagpat. Piling ko na anong mag ano mo sa kasama mo, na bigyan ka lang ng ano na parang nakilala mo ng amo mo, parang pag-asta mo sa kasama mo, parang di na maganda. Parang ano ko na yan, pangit yun, marami ka, pagtalikod mo, daming kukontra sa iyo at kung anong sabihin sa iyo. Pero kung mabait ka, marunong ka mag ano sa kanila, ipupuri ka pa. At makaabot na sa boss mo, mabait ka, matulungin ka, well, good yan, matik yan mga kalagpat. Sabi ko sa iyo, tatagal at tatagal ka sa trabaho mo. Yan ang pagsangga sa security. Kasi ang security mga kalagpat ito, experience ko ito mga kalagpat. Sa dating agency ko, taga-amin pa yung agency. Siyempre, ang kahit may-ari sa inyo, kilala nyo, o classmate o ano ng sa inyo lugar, o kababayan nyo. Ganun ang iba eh. Pag kababayan nila, malalakas ang loob. Parang mag-asta sila kasama nila security, parang siguro marami mga kalagpat. Pero ako mga kalagpat, taga-amin yan may-ari security, classmate pa ng papa ko. May kailan hindi ako nagpano diyan, kilala ko ano, na mayabang ko, mga ano ko, hindi.
Basta trabaho lang ako. Pero wag lang i-ano yung magawa ng kalokohan security. Mayroon kasing iba na marinig mo sa mga kasamahan mo, may mga bisyo kasing iba. Ang mga sugal-sugal dyan, mga ano. Kaya yung iba, sabi, ibinta natin baril, ibinta natin. Hindi, pero kung kilala ko ang may-ari ng agency, hindi pwede yan. Diyan ako re-react. Oo, kasi diyan tayo naghanap buhay. Di paano kung matanggal tayo? Example, 10 tayo ng security. 10 mga pamilya natin, nag-asa natin sa probinsya, matanggal tayo diyan. Bad record pa tayo. Di ba, gagawa ka lang ng ibang ano, wag lang yan. Wag lang yan, ano, ikasira ng agency. Kasi diyan tayo nabubuhay, pati pamilya natin. Pero yung mga bisyo sa labas, mga ano, wala akong ano yan. Sa kasama ko. At saka ako mga kalagpat, hindi ako marunong mamuna sa kapwa ko. Wala mga trabaho ko, anong klaseng nakita ko dyan, mga sa katrabaho ko dyan o sa ano ko dyan. Hindi, itahimik lang ako kahit sa kasama kong mga katrabaho, mga security. Pero sila marami akong security, kunting ano lang sa'yo, ipuna sa'yo, na dapat sila na nakukunin na lang, gagawin nila kasi nakalimutan mo, anong klaseng bagay. Pupunain ka pa, na nakalimutan, basta marami, marami, alam nyo na yung mga ka-security. O hindi lang security, sa mga iba pa nga mga katrabaho. May ganun ganyan tao yan, namumuna. Pero pag sila punain mo, ayun, masama naman sila sa'yo. Pero ikaw, okay lang. Hayaan mo lang mga ganyan tao, mga kalagpat. Sabi ko sa inyo mga kalagpat, 100% mga kalagpat, lahat ng mga nag-aapi sa inyo, nag-aano sa inyo, down. Akala nila amo na sila, madaig pa sila sa amo. Ang amo napakabait, napakaano, pero sila, sus magasta sila, parang hindi kanila kasama o hayop ang tingin nila sa'yo dahil nasa taas na sila. Yung sinasabing kasabihan na nakapatong ka lang sa kabayo, akala mo sino ka na, kalabaw. Pero hindi ako na mga ano, basta sa tama lang yung ano mo, trabaho ka lang. Lahat nga nagawin sa'yo, may hangganan yan. May katapusan yan. Lalo may integrity sila na hindi maganda. Pakitang tao sila sa boss nila. Akala mo masipag sila, maano sila. Marami yan. Pero pala, bandang huli, mayroon sila sariling interest na sa isip nila na gawin nila na hindi maganda yun. Gulat ka, wala na sila. Record na sila, balita mo na lang yun. Kaya sinasabi ko may katapusan. Pasensya na kayo mga kalagpat kasi inano ko lang, mga share lang natin yung mga buhay security noon ba. Ano yan, parang ma-recall din natin. Kung mayroon ako na mga kalagpat, pasensya na rin kayo mga kalagpat kasi base ko lang sa mga experience ko. At saka siguro kayo ng mga trabaho, hindi naman kayo, hindi sa maliban sa mga hindi security, na pulis, sundalo, marine, o mga basta, mga construction, opisina, boy, mga ano dyan. Magkaroon, mayroon din kayong mga kasama mga ganyan. Alam ko yan. Mga ganyan kasi Tagal na ito nangamuhan. Basta nangamuhan tayo ganun lang. Sarap mga kalagpat. Basta yun lang mga kalagpat. Maging mabait lang tayo. At happy lagi. Huwag tayo magpadala sa mga problema dyan. Hayaan natin. Darating na malampasan din natin. Yan mga kalagpat, maraming salamat sa inyo sa pag-subscribe nyo, pag-nood nyo kahit ano tayo. Salamat, maraming salamat sa inyo. God bless you.